Good morning guys, this is romsjean TV vlog etc. Again. At today pupunta kami sa Sitio Tala sa may San Jose, Tarlac. Sitio Tala or Little Baguio. Ayan guys. Tara, let's go!
Ay, ang ganda ng view. Nakaka-relax. Ayan guys. Kung yayayain mo ako sa mall, mas or bundok-bundok, mas pipiliin ko yung mga bundok guys. Ayan. Ang ganda kasi dito guys. Ayan oh. Ang ganda ng view. Puro green ang makikita mo.
Hello guys!
Ganda ng view guys. Ayan oh. Oh. Sarap gumala. Hanggang dito, city, naririnig ko yung huni ng kuliglig.
Sakay, sir.
Eh! No, naubos. <laughs> Pasensya na. Naubos yung speaker.
Ayan guys, may mga riders.
Ayan, picture niya lang pa. I-post ko sa YouTube at saka Facebook page.
Ah, YouTube.
YouTube, Facebook page. Meron akong one channel.
Facebook page.
Parehas lang yung pangalan. Oh, video mo sila, sweetie.
Ay, ko lang kaya pa. Basta, follow kay sir. Follow me, sir.
Oh.
Oh, follow me.
Tapos si video ko na kayo rin.
Rems Jin. Come back.
Oh, video nga ako yan, oh.
Oh.
Ayan guys, bago kong subscriber. Oh.
Ayan guys, maraming riders dito.
Kapulay cellphone tayo. So, kanina.
Pare, ito ka ini. Ay daw, dapat makakanyan no.
Makalbit kasi ah. Ay, pwede na kayo.
Kaya makatodo yung bright na.
Sagad ni.
<laughs> Sagad niya. Oh, 1, 2. Isa pa. 1, 2.
Photographer muna yung asawa ko guys. Ayan oh, oh. Pangapormada guys.
I-set mo nga ang video. I-video ko kayo ngayon para man.
Hey, sir.
Morning.
Ah, good morning, sir.
Tuloy kayo sa taas.
Oh, nag-tent kaya ta, sir?
Sir?
Overnight ka, sir?
Oh, sir. Marami kami doon, sir.
Ha? Ano ba? Ayun guys, oh. Maraming nag-tent doon sa taas, ayun, oh. Oh. Ayan, si Mrs. Ito yung Little Baguio, guys.
Tara na. Dito na. Akyat na tayo dito.
Ayan guys, oh.
Ito ang mga halaman. Hello guys, oh.
Ayan guys, tara na.
Bundok.
Ayan, view dito guys, oh. At ayun, si Dark Horse. At ayan, si Mrs. Nagbibideo ng bulaklak. Oh, tara guys.
Akyat ng motor.
Ayan, si Mrs. Oh, model, model na naman. Guys, oh.
Ayan oh, pwede mo palang akyat yung motor dito. Wow, ang ganda ng view. Grabe. Dito.
Ayan, daming bubuyog, oh.
Oo nga, i-reels mo nga ako dito. Ano ko. Buti na lang nagbota ako. Buti na lang nag-boots pala ako dito.
Buti hindi mula na mo. Hindi madulas.
Buti pala, sweetie, nag-boots ako. Ayan oh, bagay na bagay.
Oh, buti na tama yung outfit ni Mrs.
Umakyat. Dapat nakabota ka.
Ayan, oh.
Ayan oh, madulas siya dito pag umuulan, guys. Kaya pag umuulan, huwag kayong aakyat dito kasi ayan.
Ayan guys, oh.
Wow, ramdam ko yung ano, lamig ng mga pine tree. Ayan, guys. Uy, <laughs>
Oh, dinandaan.
muntik na akong nadapa.
Muntik siya nadapa. Mukhang matarik dito guys.
Oh, pagod pala dito. Yun. Ayun, may nag-tent pa dun. Oh. Ayan oh. Ayan si Mrs. nagbibideo na guys. Ayan oh. Lalaki ng mga pine trees. Tingnan nyo guys oh. At ayun yung bundok guys. At ang kalsada guys oh. Para talaga itong Baguio.
Maganda picture muna. Ay, picture.
May mga kasama kami dito guys. Nag-overnight sila. Nandito sila sa tent nila oh guys. Nagtayo sila ng tent nila. Pwede pa kayong bumaba dun. Hello, good morning. Makidan.
Ano pang ginawa ko kagabi, tita? Bago ako natulog.
Siya nga pala guys, pag nag-tent kayo dito, huwag kayong magkalat at iuwi nyo yung mga basura nyo guys para mapanatili ang kalinisan. Sarap mag-camping dito guys. Ayun, oh. Good morning.
Good morning.
Ayan, oh. Guys. Ang ganda palang view dito oh. City, makiram ka muna doon, oh. Picturean kita.
May tao.
Tao ba? Wala. Ay, meron. <laughs>
Mamaya, makikiusap ako magduyan video.
Ayan guys, oh.
Sige, City, mag-video ka muna.
Ayan yung kalsada. Wow, ang ganda ang view. Baguio Baguio talaga. Ayun, oh.
Yun oh. May paru-paro. Kalsada guys eh. Feels like Baguio. Ito yun, si Mrs. Oh, may mga pine trees. You know? Daming pine trees oh. Ay, guys, oh. Ayun yung kalsada.
Wow.
Ano, para kami nasa Baguio. Guys, oh.
Kasarap ng ano dito, malamig guys. Feeling ko nga nasa Baguio ako. Oh. Dito kami.
Yun itong pine trees, guys, oh.
Ayan. Puro pine tree yung makikita mo dito guys. Ayan oh. Puro pine tree. Kaya akala mo nasa Baguio ka. Ayan guys. Matataas yung mga bundok dito. Kaya pag aakyat kayo dito, ingat-ingat lang guys. Lalo na kung umuulan, madulas. Ayan guys, city.
Hello!
Napagod sa pag-akyat dito. Trekking. <laughs> Ang taas guys.
Taas-taas din to, guys.
Ayan oh.
Orange naman.
Ang gandang magpiknik dito. Maraming nagpipiknik. Overnight pa sila guys.
Ayan guys, oh, si Mrs. Oh, huwag kang masyado tumago, gugulong ka dyan. Naman, oh. Ayan, oh.
Ang ganda dito guys. Ayan. Oh.
Oh, nature!
Ayun yung daan. Oh. Oh. Tapos ayan, makikita mo yung magagandang bundok. Woo! Parang ang lilipad guys. Ayan.
Ayan guys, oh, doon kami galing. Ayan, oh.
Oh, yan. Pwede mo naman i-screenshot. Oh, hello. Papatayo.
Magtago-tago ako mamaya, video mo ako na.
Tago-tago daw siya, guys.
Yan guys, mahilig na kami mamundok ng mister ko. Akyat-akyat ng bundok. Habang kaya pa ng tuhod niya. <laughs> Hindi ba? Hanggang kaya pa ng tuhod namin. Ayan guys, oh. May... Sige, sige, saan ka pupunta? Dito ka na, ay. Pag gumulong ka dyan, bahala ka. Mapupunta ka na sa ano, bangin na yan. Di kita mahabol, ang layo mo.
<laughs> Nangamoy damo ako.
<laughs> Parang may amoy nga yung ano, yung mga bula-bulaklak nila niya. Ayan kasi guys, oh.
Alam mo yung parang gamot?
Oo, amoy gamot yung mga halaman dito. Maingay ang mga kuliglig ba yan?
Ayan, oh. Ganda ng lugar na ito, guys. Parang Baguio.
Tago ako guys. Oh.
Ba! <laughs> Eh, naging bata na. <laughs> City doon, oh. Makuha na natin kalsada. Ayan guys, may mga bagong dating, oh. Ayan, oh.
Oh.
Magtatayo sila ng tent.
Ayan guys, oh. Sarap mag-picnic dito guys, oh. Hello.
Oh, tara na.
Tignan mo sila, oh. Sarap ng life dito guys.
Guys, baba na tayo.
Ayan guys, may mga bagong dating pa.
Marami palang nagpipiknik dito pag Sunday.
Kaya, kahit ang tuhod ko.
<laughs> Time out ha. <laughs> Ayan guys, baba na kami ni Mrs. Oh, dami pang bagong dating.
Sunday kasi ngayon, kaya maraming nagpipiknik pala dito pag Sunday. Yayain ko nga yung mga kasama ko dito, si Ate Ana. <laughs> Nagpiknik kami dito, oh. Maghiga-higa, maglatag ng banig.
Dala kayong tent.
Aray ko, aray ko. <laughs>
Anong halaman to? Eh, amoy herbal.
Oo nga, parang herb.
Para siya Efficascent oil. <laughs> Tama-tama sa mga merayuma.
Try ko nga dito, Tito. Anong meron dito?
Ayan guys, next time daw, yayain niya yung mga kasama niya. Shout out kay Ana, yayayain ka daw niya.
Oh, kasi maganda pala yung view dito. Ayan, oh.
Ayan oh. Oh, reels.
Pababa na kami, guys. Ayan, oh. Kanina galing kami sa taas. Oh, buti na lang nakaboots ako, ah. Oh. Bagay palang mag-boots dito. Tignan mo yung dinadaanan mo, oh. Hindi ka mangangati, guys. Ayan, oh. Makati kasi yung mga halaman.
Guys, grupo ng riders. Ah, uwi na kayo? Okay. Okay guys, dito na nagtatapos ang aming vlog for today. Kung bago ka lang sa aming channel, please like and subscribe ang aming channel, romsjean TV Vlog, etc. Thank you and God bless.
Bye-bye! Maiwan na ako dito. Makikisama na ako sa mga magpipiknik. <laughs> Bye-bye, guys! Ingat-ingat! God bless you all!